Ang Ibon na may Butas sa Puso, kwento ni Teacher Nim. Sa isang malawak na gubat, maliwanag at masaya, may munting ibon, Tweet ang pangalan niya. Malakas ang kanyang pakpak, kay gandang pagmasdan, ngunit may butas sa puso na di maintindihan. Isang araw, lumisan ang kanyang ama. Di maintindihan bakit sila inabandona. At ang kanyang ina na dati puno ng galak ay naging tulala at sa gabi laging umiiyak. Sinubukan ni Tweet na tumawa ng malakas upang sa lungkot ay makatakas. Habang ibang ibon ay naglalaro't masigla, si Tweet ay malayo, malungkot at nag-iisa. Siguro sira ako, bulong niya sa gabi. Bakit di ako masaya? Bakit ganito palagi? Tinakpan niya ang lungkot ng ngiting pilit, ngunit sa puso niya, ang sakit ay mas humihigpit. Isang umaga habang nakaupo sa sanga, may narinig siyang papalapit at ang tinig nito ay pamilyar sa kanya. Pwede ba akong makiupo? Tanong ni Teret, ang kanyang nakakatandang kapatid. Lumapit si Teret habang ngiti ay walang patid. Hindi sila nag-usap ng matagal, tahimik lang na tumingin sa langit. Hanggang sa nagsalita si Teret, habang ang tinig ay banayad at marikit. Naiisip ko rin si Ama at parang malayo si Ina, pero mas magaan ang loob ko kapag kasama kita. Nilibang nila ang kanilang mga sarili, nagkantahan at tawanan kahit ang mga uod ay napasayaw. Kinalimutan ang sakit hanggang tunay na saya ay lumitaw. Pamilyang buo ay di nila kailangan, basta't kasama ang isa't isa, sa puso'y ramdam ang kaligayahan. Hindi na tuluyang nawala ang butas sa kanyang puso, pero napuno ito ng yakap, pag-unawa at pag-ibig na totoo. Ngayon ay nakakalipad na siya ng magaan at payapa. Butas sa puso ay hindi na iniinda. At sa tuwing butas sa puso ay nararamdaman, si Teret ay nariyan upang ito ay punan, sapagkat lahat tayo ay may kanya-kanyang butas sa puso, may darating upang ito ay mapuno. Kung minsan naman nakatingin tayo sa malayo at di mapakali, ngunit ang tunay na hinahanap ay matatagpuan sa sarili. Wakas.